Isang babae na inialay ang kanyang dugo at pawis. Isang babae na dati ay naghinagpis.
Boss, ayan.
Isang babae na minsan nang umiyak at tumangis. Isang babae na sa atin ay nagbihis. Isang babae na sa atin ay nagbihis. Nagsimula po ang lahat nang humagulgol ako ng malakas. Kasabay ng aking paghikbi, ang kanilang pagbubunyi at pilit nilang iniaabot sa babaeng nakahiga ang isang sanggol na umiiyak na tinawag naman niyang anak. At opo, tama po kayo. Ang babae na nakaratay, tumatangis at nakagulapay ay ang babaeng tinatawag nating nanay. Hindi lang isa, hindi lang dalawa, maging tatlo o apat ay hindi sapat, lima o anim ay hindi pa rin, hindi lang pito o walo, kundi siyam. 9 na buwan ang inyong pagbubuntis. 9 na buwan, lumobo ang inyong tiyan at nag-iba ng hugis. Kaya salamat po. Salamat po dahil sa loob ng sinapupunan nyo ay iningatan mo po ako. Sa loob ng 9 na buwan, kahit hindi mo pa ako nakikita, mahal mo na ako. Ikaw po ang unang umalalay sa aking unang pag-upo at unang pagtayo. Sa bawat paghakbang, alam kong lagi kang nasa likuran at sa bawat sakit na aking nararanasan, ikaw po ang unang doktor na nagpagaling sa aking karamdaman. Ikaw din po ang una kong guro na sa apat na sulok ng ating kwarto ay nagturo kung paano nga ba maging mabuting tao. Unang maestra na nagturo kung paano magbilang ng mga numero at bigkasin lahat ng letra sa abakada. Kaya patawad, ina, kung minsan matigas ang ulo ko at hindi ko sinusunod ang mga payo niyo. Ngunit kasabay ng aking paghingi ng tawad ang aming pasasalamat. Salamat po, ina, na kahit gano'n ang pag-uugali ko, pinipilit niyo pa rin na baguhin ako. Kaya para sa superhero ng buhay ko, Ma, Nay, Nanay, Ina, Inay, Mother, Mom, Mami, Mama, Mudra. Alin man dyan ang pangalan na tawagin namin para sa inyo, isa lang ang dapat at tiyak ng pagmamahal ng ina sa kanyang anak ay walang katumbas at katulad. At bilang pangwakas, para po sa lahat ng mga ina, patuloy po kayong magliwanag, hindi lamang sa aming mga bahay, kundi sa aming pa pong mga buhay, dahil kadiliman ang aming makakamtan kung wala ang ilaw ng tahanan. Maraming salamat po. At yun lamang po ang tula na aming naihanda ng Ministeryo ng Mga Bata. At ngayon naman po ay amin kayong hahandugan ng isang presentasyon patungkol sa mga ulirang ina.
I'm a nanay. Of course, ako ang ilaw ng tahanan.
I'm a nanay. Of course, maalaga ako sa anak ko. La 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 la. I'm a nanay. Of course, marunong akong mag-budget para sa kuryente, tubig, pagkain at diaper.
I'm a nanay. Of course, kinakaya ko lahat ng pagsubok. Ay, ang dami naman dapat gawin ngayong araw. Pero kaya ko to sa tulong ng Panginoon.
I'm a nanay. Of course, malakas.
I'm a nanay. Of course, masaya ako nag-grocery.
I'm a nanay. Of course, masaya ako pag may pera.
I'm a nanay. Of course, gagawin ko lahat para sa anak. Anong oras na pala, di pa ako nanananghalian? Bibigay ko na lang sa anak ko, baka mas gutom pa sa akin. I'm a nanay. Of course, kaya kong gawin lahat ng gawaing bahay. Pagwawalis, paglalaba, at paghuhugas ng plato.
I'm a nanay, of course. Masarap ako magluto. Ay, kasasya na naman ng adobo. Ay, kabanglo na naman ng sinigang.
I'm a nanay, of course, e ku tataklang pera. Ot pa ne na kamu menyad kanaku, e na ku man tataklang pera.
At syempre, I'm a nanay. Of course, malagu ku. Ay, pariban ku pang buak ampong pakule, pamanicure ku ne rin ing gamat ku, daliri kung gamat, ampo king bitis.
Kung nag-iisa at nalulumbay dahil sa hirap mong tinataglay, kung kailangan mo ng karamay, nariyan siya at naghihintay. Kung
At nalulumbay dahil sa hirap mo tinataglay. Kung kailangan mo ng karamay, nariyan siya at naghihintay. Siya ang aking nanay, iyakap sa bisig niya. Siya ang nanay kong mahal, maaruga't mapagmahal. Siya ay sinay sa bawat sandali. Nag-iisa at nalulumbay dahil sa hirap mo tinataglay. Kung kailangan mo ng karamay, nariyan siya at naghihintay. Kung ang buhay mo ay walang sigla, si nanay ang iyong makakasama. Tanging kay inay makakaasa, pagmamahal, lubos na ligaya. Siya ang aking nanay, iyakap sa bisig niya. Siya ang nanay kong mahal, maaruga't mapagmahal. Siya ay sinay sa bawat sandali. Siya ang aking nanay, iyakap sa bisig niya. Siya ang nanay kong mahal, maaruga't mapagmahal. Siya ay sinay sa bawat sandali.
Siya ay sinay sa bawat sandali. Siya ay sinay sa bawat sandali. Happy Mother's Day sa lahat ng mga nanay. Sa Diyos po ang kapurihan.